Pangkat ng OXO. Shout out sa Sige Sige Commando. Shout out sa Sige Sige Sputnik. Sa Batang City Jail. Bahala na Gang. Batman. Batang Mindanao. May tinatawag na Batang Cebu, Cebu Boy, Happy Go Lucky. At sa mga hindi ko nabanggit na pangkat, in general naman to, lahat ng pangkat, kayong lahat, shout out sa inyo at sumasaludo sa inyo, si Bosyo. You know, saan punta galing? Magandang gabi mga kakosa. Napansin nyo naman kung nasan tayo ngayon. Wala lang. Namiss ko lang.
Wow!
Namiss ko yung tarima ni Bosyo. Sa lugar na to, dito ako nagsimula, mangarap, maghangad, na marinig ng lipunan ang boses ko.
Wow!
Dito ko rin napagtanto na mahirap pala talaga magpapansin sa inyo. Ito rin lugar na to ang mistulang nakakita ng mga struggle na pinagdaanan ni Bosyo.
Oh my God.
Itong lugar na to, ang piping saksi sa lahat ng mga pinagdaanan ko. Sa lugar na to, marami akong natutunan, marami din akong napagtanto. May mga natutunan, may mga aral, meron ding mga kasama. Naging kasama, pero hindi nagtagal. Pero kahit ganon, sa mga sandaling samahan na yon ay nagpapasalamat pa rin ako sa kanila at naging bahagi sila ng content dito sa Tarima ni Bosyo. Alam nyo kung sino kayo, pero ito lang ipinapangako ko sa inyo. Ang tagumpay ko ay tagumpay nyo. Dito ko rin naramdaman na muntik na talaga akong sumuko. Uy, Bosyo, tama na yan. Tigilan mo na yan. Walang naniniwala sa'yo. Hindi nila gusto yung ginagawa mo. Hindi nila trip ang trip mo.
Oh no!
Sa bagay, minsan napapa-oo nga ako eh. Oo nga, parang ayaw nga nila. Pero, inignore ko lahat yun. Binaliwala ko yun. Pinagpatuloy, pinanindigan ang nasimulan ni Bosyo.
Lagi ko na lang sinasabi sa sarili ko, isa o dalawang tao na maniwala sa'yo, Bosyo, panalo ka na doon.
Wow!
Kaya, nanindigan ako. Itinuloy ko, may manood man o wala. Sumubok ako ng sumubok ng iba't ibang konteksto. Kinukuha ko talaga yung panlasa ng madla ng mga tao sa paligid natin. Nadapa.
Oh my God.
Bumangon. Nadapa ulit. Literal, babangon ulit. At ang pinaka-importante doon, nagpatuloy. Alam nyo, isa pa yung pinakamahirap dito eh, na ikaw na yung direktor, ikaw na rin yung gaganap na artista, at ikaw pa rin yung editor. Hirap! Araw-araw mong ginagawa yon, araw-araw ka nag-e-edit, humaharap sa camera. Mahirap yon kung alam nyo lang. Ang masakit, walang nakaka-appreciate sa'yo.
Oh no!
Walang may gusto ng trip mo. Mapapansin mo, walang nagla-like, walang nanonood. Aba, nakakapanghina sa kabila ng lahat ng ginawa mong effort. Ha? Yan nga, pagharap sa camera, pag-edit, pag-direct, pagiging artista. Kabila nun, hindi nila na-appreciate. Oh, bigat nun. Mabigat.
Oh my God.
Pero, sa kabila ng lahat ng pagsubok na yon, hindi ako bumitaw. Hindi ako pinanghinaan ng loob. Itong tarima na to, ang saksi sa lahat ng pagod at paghihirap ni Bosyo, may maibahagi lang sa inyong mensahe. Kasi bakit? Si Bosyo nga to. Hinding-hindi ako agad susuko dahil alam ko, balang araw, darating din yung araw na may makakaunawa din sa mga mensahe kong ito. Siya, ang tarimang ito, ang mistulang karamay ko sa araw-araw na nagbibigay ako ng mensahe para sa lipunan. At paunti-unting dumarating, dumarating na umiingay na ang pangalan ni Bosyo sa loob ng internet, ng social media. Salamat. Salamat. Huwag niyo din kalimutan kung saan nagsimula ang lahat, sa tarima ni Bosyo.
Lumilipas ng lumilipas ang panahon, nakakaisip ako ng iba't ibang konteksto. Sinabi ko sa sarili ko, what if kung mag-interview naman ako ng mga inmate at magbigay ng patunay sa lahat ng sinasabi kong mensahe sa inyo? What if gawin ko yon? Pero syempre, pinigilan na naman ako ng pag-iisip ko.
Oh no!
Mag-i-interview, kailangan mag-aabot tayo kahit papano. Yun ang wala ako. Yung pang-abot yun, ang underground. Pero sabi ko, di naman masama sumubok eh. Sabihin natin yung totoo. Kung pwede sila makapanayam nang walang anumang bayad.
Oh my God.
At alam niyo kung ano nangyari? Ayun na. Nagpaunlak at nagpa-interview sila sa akin lahat nang wala silang hinihinging kapalit. Sabi ko, pasensya na po kayo kasi nag-uumpisa pa lang po kami. Ako, wala pa po akong maipapangako na maibibigay ko sa inyo. Alam mo ano sabi nila? Sapat na ang marinig kami ng madla dahil merong ibang paniniwala yung mga tao tungkol sa kanila na masama daw sila, bayolente daw sila. Kaya mahalaga sa kanila ang humarap sa kamera ni Bosyo upang ma maibahagi at malaman ninyo na mali ang iniisip nyo sa isang inmate. Doon pa lang na marinig yung boses nila ng madla, bayad na bayad na daw ako.
Wow!
Sa pangunguna, sa pangunguna ni Mayor Enan, siya, siya ang unang inilabas ko sa interview inumpisahan ko. At yung nasa likod ng kamera, si Kosang Atuts. Shout out sa inyo at maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal nyo kay Bosyo. Mayor Enan, Boss Atuts, Kosa, salute! Ang bilis ng mga sumunod na pangyayari. Ilang araw lang, sinundan na agad ni Mayor Joey Pinggal ng Batang City Jail galing maximum. Si Mark Galolo na galing medium security compound. At kung naaalala nyo si Bosyo Pitong, ha, si One Day One Day, ang komedyante at maraming napatawa yung taong yon sa mga manonood natin. Bosyo Pitong, salamat! At nitong mga nakaraan lang, nakita nyo naman, request ng ating subscriber at followers na si Kosang Toto Buto. Bosyo, ang advisor ni Mayor Enan, si Toto Buto. Salamat sa inyo, sir. Lahat yan, puro pakiusap. Pero tandaan nyo, tandaan ninyo, lahat ng naniwala sa akin, babalikan ko kayo. Babalikan ko kayo.
Yan yung mga dahilan kung bakit hindi ko na naisasama sa pagbibideo ko ang aking mahal na tarima.
Oh no!
Yan ang dahilan. Dahil nag-iba ako ng konteksto, naghanap ako ng ibang galaw, kaya pansamantala, naiwan ko muna ang aking tarima. Kaya naman, kukunin ko na yung pagkakataon na magpasalamat sa inyo. Kasama, kasama ang mahal kong tarima. At syempre, hinding-hindi natin makakalimutan ang mga pangkat na naglipa na sa loob ng bilibid. Shoutout natin lahat yan, lahat ng pangkat. Saludo po ako sa inyo. Shoutout sa OXO, pangkat ng OXO. Shoutout sa Sige Sige Commando. Shoutout sa Sige Sige Sputnik. Sa Batang City Jail, Bahala na Gang, Batman, Batang Mindanao. May tinatawag na Batang Cebu, Sibuboy, Happy Go Lucky. At sa mga hindi ko nabanggit na pangkat, in general naman to, lahat ng pangkat, kayong lahat, shout out sa inyo at sumasaludo sa inyo, si Bosyo. Iba't iba man ang pangkat na meron sila, pero sigurado ako, pagdidisiplina at pagsasaayos ng grupo ang kanilang layunin. Hindi yung sinasabi nyo at napapanood nyo na magulo, puro gulo, riot, hindi. Hindi ganon. Maraming nagpatunay at marami pang magpapatunay. Ang goal ko ngayon, ang hinahangad ko ay makapanayam ang lahat ng pangkat. Nagkataon lang talaga na mga ini-interview ko halos magkakapareho na ng pangkat. Pero gusto ko pangkalahatan. Ang gusto ko lahat. Wala akong pinapanigan o kinakampihang anumang pangkat. Ang gusto ko lahat ng pangkat ay makasalamuha at makausap ni Bosyo. Pinapangako ko po sa inyo na mas pagagandahin at marami pa tayong kakapanayamin sa mga susunod na mga araw. Ngayon, dito muna ako sa tarima ko. Hayaan nyo muna. Kapiling ko siya sa mga oras na to. Namiss ko talaga. Dito tayo nag-umpisa eh.
Wow!
Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng naniniwala at sumusuporta sa akin. Sa lahat ng mga simpleng pumapalakpak dyan para kay Bosyo, maraming maraming salamat sa inyo. Sana magpatuloy tayong tumangkilik sa mga videos na i-upload ko. Panoorin natin at magbigay tayo ng aral sa lahat.
Mapalaya man yan o bilibid. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, wag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!